Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinagabihan ng linggong ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Hesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi naman ni Hesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos sila ay hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Come, Holy Spirit, we need you. Mga kapananampalataya, pinagdiriwang natin ngayon ang araw ng dakilang kapistahan ng Pentekostes o ang paglukob ng Banal na Espiritu sa mga apostoles. Ngayon din ay pinagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating simbahan, ang Simbahang Katoliko. Sa araw na ito, sa tulong ng Espiritu Santo ay inumpisahan ng mga apostol ang kanilang misyon. Ang misyon na iniwan sa kanila ni Hesus noong siya ay umakyat sa langit. Nang dahil sa Espiritu Santo, naipangaral nila ang mabuting balita, ang katotohanan tungkol sa Diyos.
Marahil ay naalala ninyo na ilang ulit na nating narinig ang katagang kapayapaan mula sa ibang ebanghelyo ngayong panahon ng muling pagkabuhay. Mga katagang ilang beses sinambit ng ating Panginoong Hesus. Katulad ng ating mga nabanggit noong mga nakaraang linggo, puno ng takot ang mga apostoles. Takot sila mula sa mga Hudyo. Subalit ang dumating sa kanila ang Espiritu Santo, yung takot na yun ay napalitan ng tapang at katatagan ng loob upang gawin ang kanilang misyon. Alam kasi nila na ang Espiritu Santo ang magsisilbing sandigan nila laban sa mga umuusig sa kanila. Ang Espiritu, ang Espiritu Santo ay buhay. Katulad ng nangyari sa mga apostol, siya ang nagbibigay ng katatagan at kalakasan ng loob sa ating lahat. Kapag kasama natin ang Espiritu Santo, hindi tayo panghihinaan ng loob. Hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Siya ang magpapatibay sa atin upang maipagpatuloy natin ang ating mga sariling mga misyon sa buhay. Ang Espiritu Santo ang nagsisilbing tanglaw ng lahat. Kapag kasama natin ang Espiritu Santo, hindi matatawaran ang karunungan at ang wisdom na galing sa Kanya. Ito higit lalo sa mga pagkakataon na medyo gipit tayo at kailangan nating magbigay ng magandang desisyon. Sa ating pagpapatuloy sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, hingin natin ang tulong at paggabay ng Espiritu Santo upang lalo tayong maging matatag at marunong sa lahat ng mga pagkakataon sa ating buhay. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. O Banal na Espiritu, pumarito ka sa amin. Lukuban mo ang bawat isa sa amin. Palagi mo po kaming gabayan at patatagin. Higit lalo sa mga pagkakataon ng kaguluhan at kapighatian. Amen.